Hello guys, paano nga ba malalaman ang account sa Cebuana Lhuillier Micro Savings Account? So kung nakikita nyo sa taas, sa may bandang kanan, yung apps na dinownload sa galing Google Play Store. So pipindutin nyo yan. Pagka napindot mo yan guys, ganito ang lalabas. Tapos pipindutin mo yung OK. Ngayon pag napindot mo na yung OK guys, lalabas na yung ganito. Wait lang. Yan. Pag lumabas na yan, maglalagay na tayo ng PIN. Okay? Ilagay mo yung PIN. Pag nalagay na yung PIN guys, lalabas na yung pinaka-portal niya. Then, kung nakikita mo yung sa may taas na may tatlong guhit sa kaliwa, pipindutin mo yan. Okay, pag napindot mo na yan, okay, ganyan na labas ulit. Yung sa ibaba ng pangalan na number, yan yung account number ng micro savings account mo. So, ganun lang guys. Thank you.